Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang mahinang wika nitong si Butchok na nais pa rin na makasigurado. Totoo, ikaw ba iyan? Sagot naman nitong si Toto na tuluyan ng napaiyak. Oo, ako nga ito, kaibigan na Butchok. Ako na ngayon ang namumuno sa mga rebuilding na mumugad dito sa kabundukan ng Pitos. Ako ito, kaibigan. Itong si Butchok, hindi na rin ito mapigilan pa ang pagluha. Sa pagkawala kasi nitong si Toto, hindi nila alam ang tunay na dahilan nito at hindi man lamang nakapagpaalam ito sa kanila. Pero hito ngayon, nagkikita na silang muli. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, napatayo at napayakap ng mahigpit itong si Butchok doon sa kanyang matalik na kaibigan. Ganon din itong si Toto. Sabik na sabik ang dalawa sa isa't isa. Ngayon, naramdaman itong si Toto na gumaan na ang kanyang pakiramdam. Muling nakakasama na ang kanyang mga kaibigan ngayon. Nang lumabas ang dalawang bata doon sa loob ng kubo na iyon, mabanaag mo sa mga pagmumukha ng mga ito ang tuwa at saya ng kanilang mga nararamdaman. Agad na nagpunta ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Lolo Abkar at Gaspar. Agad na sinabi nitong si Commander Anino ang lahat-lahat tungkol sa kanila.
Pati ang mga ito nakakaramdam ng kakaibang saya para kay Toto. Natandaan pa nitong si Lolo Abkar ang mga sinasabi ni Tatay Amado sa kanya. Napatitig din itong si Lolo Abkar kay Butchok. Ngayon, napagtanto na niya na ito pala ang sinasabi ni Toto sa kanya noon, ang batang mayroong kakaibang antas na lakas. At napatunayan niya ito kanina lamang. Makalipas pa ang ilang mga oras, dumating na din doon ang mga kasamahan nila ni Butchok. Gulat na gulat pa nga sina Tatay Porto at ang mga guro nang mapag-alaman ng mga ito na may mga nakaengkwentro na pala ang grupo nila. At lalong nagulantang ang mga ito nang malaman nilang mayroong kuta din pala ang mga rebelde dito sa bundok ng Pitos at ang hangarin ng mga ito ang labanan ang mga kampo ng kadiliman. Kinausap agad nitong si Butchok ang kanyang kaibigan na si Nonoy. Wika nitong si Butchok, "Buddy, alam kong hindi ka maniniwala sa akin. Ngunit sumama ka sa akin ngayon. Gusto kang makikilala ng commander ng mga rebelde." Kumunot pa ang noo nitong si Nonoy dahil kakaiba ang pagkaaliwalas ng mukha nitong si Butchok. Agad naman na sumama itong si Nonoy kay Butchok papunta doon sa loob ng isa pang kubo. Nang makapasok na itong si Nonoy, nakita niyang mayroong nakatayo na isang bata doon na sa tingin niya kasing edad lamang nila. Nakatitig ito sa kanya at pagkatapos wika agad nitong si Butchok. "Siya ang commander ng mga rebelde, buddy, at nakakasama natin sa labanan kanina doon sa mga aswang. Nakikilala mo ba siya?" Napatitig itong si Nonoy kay Toto. Ngunit itong si Toto, hindi na ito nakapagpigil pa. Agad na itong lumapit kay Nonoy at yumakap sa kanyang kaibigan at pinsan. Tulad kanina, napaiyak na naman ang mga bata. Nagulat man itong si Nonoy, ngunit mayroong rumihiristro na sa kanyang isipan. Natandaan na niya ang hitsura nito. Ngunit hindi ito makapaniwala na ang kanilang nawawalang kaibigan ay pinuno na pala ngayon ng mga rebelde. Napaluha na din itong si Nonoy. "Buddy, huwag mong sabihin na si Toto na ito." Tumango lamang itong si Butchok bilang pagsang-ayon. Napayakap na rin ng mahigpit itong si Nonoy at nagmumura. Nagmumura ito dahil sa naramdaman na sabik at galak. Isa nga itong si Nonoy ang sobrang nalungkot nang hindi na nagpapakita pa itong si Toto sa kanila.
Dahil isang lugar lamang ang kanilang pinanggagalingan doon sa isla ng Walog at magpipinsan pa ang mga ito. Ngunit pati ang kanyang lula, walang kaalam-alam sa tunay na kinaroroonan nitong si Toto. Nagyakapan na ang tatlong magkakaibigan. Makalipas ang ilang mga sandali, nagtataka ang mga guro kung bakit hindi pa lumabas ang mga bata doon sa loob ng kubo. Ang hindi nila alam, sinulit ng tatlo ang kanilang muling pagkikita. Nagkwikwentuhan ang mga ito sa lahat ng mga nagaganap sa kanilang mga buhay sa loob ng 3 mga taon na hindi nila nakikita itong si Toto. Itong si Lolo Abkar, hindi rin napigilan ng matanda ang pagluha dahil saksi siya sa lahat ng mga paghihirap nitong si Toto. Ilang sandali, agad na nilang inilibing ang lahat ng mga bangkay na kanilang mga kasamahan. Sa pangunguna nitong si Lolo Abkar, binigyan nila ito ng maayos na libing at pinapabaunan ng mga dasal. Kinabukasan, agad nang nagpupulong na ang mga ito. Nakapag-usap na sina Commander Anino at ang dalawang mga bata na sina Butchok at Nonoy tungkol sa kanilang mga plano. Plano nilang tuluyan ng patayin ang lahat ng mga aswang sa kagubatan. May hinala itong si Commander Anino na ang pugad ng mga rebuilding mga aswang nandoon sa border ng gubat ng Kulubkawa at gubat ng Pitos. Mayroong mga malalawak na batuhan at pangpang doon na maaaring gawing kuta ng mga ito. Gagawin nila ang paggalugad doon sa lugar pagkagat ng dilim. Sa araw na iyon, walang ibang ginagawa ang mga ito kundi ang humanda. Inihanda nila ang kanilang mga armas at may mga ipinahid na din ang mga ito na mga katas na mabisang pangpatay doon sa mga aswang. Ilang sandali lamang, pagsapit ng tanghali, dumating doon ang mga tauhan nitong si Commander Anino na galing doon sa patag. Agad na ibinalita ng mga ito ang mga nangyayari sa kanila nang atakihin sila ng mga aswang at ibinalita na din ng mga ito ang kamatayan ng kanilang mga kasamahan sa kamay ng mga aswang. Ngayon, napagtanto na nila ni Commander Anino at Lolo Abkar ang dahilan kung bakit natuntun sila ng mga aswang kahapon. Hindi na muna pinabalik sa patag ang mga tauhan nitong si Commander Anino. Isasama na niya ang mga ito sa kanilang gagawin na pagsalakay doon sa kuta ng mga aswang. At ngayon, kailangan din nilang paghandaan ang maaring pakikipaglaban doon sa mga rebuilding tulisan.
Samantalang sa kabilang banda, nagtataka ang grupo ng mga tulisan at mga aswang dahil hindi nakabalik ang kanilang mga kasamahan na sumasalakay doon sa kuta ng mga rebelde. Kinutuban ng masama ang mga ito. Kaya nag-utos agad itong si Commander Agong na matyagan ang kabilang bahagi ng bukirin. Ngunit kung mayroong makakasalubong ang mga ito na mga kalaban, kailangan nilang umatras. Susubukan lamang nilang manmanan ang kagubatan ng Pitos, pati na rin ang gubat ng dalawang mga bundok ng Kulubkawa at Basak. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, mayroon na ding mga gumagalang mga rebuilding aswang doon sa kagubatan ng Pitos para sundan ang kanilang mga kasamahan. Tulad ng mga tulisan, susubukan din ng mga ito na magmanman lamang. Ngunit pagsapit ng hapon, hindi nila inaasahan na mayroon silang makakasalubong na mga nagpapatrulyang mga pulis doon sa border ng gubat ng Pitos at gubat ng Basak. Hindi naman ganun kadami ang bilang ng mga pulis na ito. Ngunit nakakaramdam ang grupo ng mga tulisan na kakaibang lakas galing sa mga pulis. Kaya agad nilang naisip na may mga tangan na karunungan ang mga ito o aral sa kanan. Ang isa kasi sa mga tulisan nagtatangan din ng mutya. Wika ng isang tulisan na kailangan na nilang iwasan ang mga pulis na iyon tulad ng utos ng kanilang commander. Ngunit sa kanilang pag-atras, nakakasalubong nila ang mga aswang. Kamuntikan pa nga na maputukan nila ang mga ito. Mabuti na lamang at naamoy sila agad ng mga aswang. Magkakampi ang mga ito at ngayon, dahil mas dumami na ang kanilang bilang, nais ng mga aswang na atakihin nila ang mga pulis doon sa gilid ng sapa. Hindi na nila sinunod ang utos ni Commander Agong na kailangan nilang umiwas muna sa mga bawat makakasalubong na mga kalaban. Mas marami kasi ang bilang ng mga ito ngayon. Mahigit sa 50 ang bilang ng mga aswang at 20 naman ang bilang ng mga rebuilding tulisan. Di hamak na mas marami ang bilang ng mga ito kumpara doon sa mga pulis na 7 lamang. Kaya kahit na alam nilang mga pulis na ang mga ito at may mga tangan na aral, sa tingin nila, kaya nilang patayin ang mga ito. Dahan-dahan nang umusad ang mga aswang at mga tulisan papalapit doon sa kinaroroonan ng mga pulis. Sa mga sandaling iyon, nagtataka agad itong si Lucas sa sobrang katahimikan ng kapaligiran. Agad nawikan ito sa kanyang kaibigan na si Bubong.
Bubong, wala ka bang napapansin na kakaiba sa paligid? Ang sagot naman itong si Bubong kay Lucas na sobrang napakaseryoso na din ng mukha. Meron, Lucas. Mukhang may mga hindi kaya-ayang mga nilalang ang nasa paligid ng ating kinaroroonan. Ang mga kasama nilang mga antingirong pulis agad na umusad ng pagkakaupo ang mga ito papunta doon sa gilid ng mga puno ng kahoy para agad na makapagkubli. Habang ang batang tinatawag nilang Kabo, mabilis din na nag-usal agad ng mga orasyon. Hinahagilap ngayon nitong si Kabo ang maaaring kinaroroonan ng mga nilalang na sinasabi nitong si Bubong. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, naalarma na agad itong si Lucas. Biglang lumakas kasi ang mga presensya ng mga nilalang at ngayon alam na nila na galing ang mga presensyang kanilang naramdaman sa mga aswang. Napamura agad itong si Lucas. Wika niya sa mga kasamahan. Putsa, mga aswang ang mga ito, Bubong, Medyo sa munti. Mukhang alam na nila ang ating kinaroroonan at pinalibutan na tayo ng mga ito. Mabilis nang humanda na ang apat na mga pulis. Agad na inihanda na ng mga ito ang kanilang mga baril na mayroong mga bala na pinahiran ng mga katas ng antunga at mimosa. Nakahanda na rin ang kanilang mga itak kung sakaling kakailanganin nila itong gamitin. Habang sina Lucas, Bubong at Kabo, mabilis na dumadaos-dos ang mga ito at nagtago doon sa mga batuhan na nasa gilid ng sapa. Habang ang mga aswang, wika agad ng namumuno sa mga ito. Yawa, mukhang natunugan ng mga ito ang ating presensya. Kaya agad na sinabi ng namumuno sa mga aswang na subukan na patamaan ng mga tulisan ang mga pulis ng mga pagbaril. Nais ng mga ito na linlangin ang mga pulis. Kung pipilitin ng mga pulis na umaatake doon sa mga kasamahang tulisan, saka na lamang gagawa ng mabilisang pag-atake ang mga aswang. Kaya mabilis naman na tumalima ang mga kasamahan nitong mga tulisan. Agad na nagtatago ang mga ito doon sa mga likod ng malalaking puno ng kahoy. At pagkatapos, inaasinta ng mga pagputok ang pinagtataguan ng mga pulis.
Ilang sandali lamang ang mga nakalipas, nagpakawala na agad ng mga sunod-sunod na pagbaril ang mga tulisan. Kaya gulat na gulat ang grupo nila ni Lucas nang humahagibis na ang mga bala ng mga baril doon sa kanilang pinagtataguan. Agad na nagkatinginan sina Lucas at Bubong. Nakapagtataka kasi na mga presensya ng mga aswang ang kanilang nararamdaman. Ngunit baril ang hawak ng mga ito. Alam nila ang mga rebuilding mga aswang, panakanakang gumagamit din ang mga ito ng baril. Ngunit paminsan-minsan lamang iyon. Mas gusto ng mga nilalang na ito na gamitin ang kanilang liksi at bilis at ang mga matutulis na mga kuko at ngipin. Batay kasi sa mga pagbaril, mukhang napakarami ng mga ito. Kadalasan sa mga aswang, kahit na gaano pa karami ang kanilang bilang, kakaunti lamang ang magdadala ng mga baril. Gumapang itong si Lucas papunta doon sa kabilang bahagi ng batuhan para sipatin ang pinanggagalingan ng mga pagputok. Habang ang mga pulis naman nakadapa at iniumang na din ang kanilang mga armas at hinahanap ang mga pinanggagalingan ng mga putok. Makalipas ang ilang mga sandali, nakita nitong si Lucas na doon sa kakahuyan nanggagaling ang mga pagputok. Sa isip nitong si Lucas, nasa magandang pwesto ang kanilang mga kalaban. Pagkatapos, mabilis na muling gumapang itong si Lucas papunta kay Major Samonte at agad na kinausap ang pulis. Nais ni Lucas na gulatin ang kinaroroonan ng mga kalaban nila ngayon. Isasama niya ang kanyang anak na si Cabo at ang kaibigan na si Bubong. Nais nilang atakihin na ang mga ito. Ngunit kailangan na bantayan ng mga pulis ang buong paligid. Batid nilang mayroong mga aswang. Kailangan ng mga pulis na pwestuhan ang mga ito at hagilapin sa paligid gamit ang kanilang mga sniper. Matapos na makapag-usap ang mga ito, agad nang humanda ang mga ito sa kanilang mga binabalak. Agad na nag-uusal ng mga orasyon sina Cabo, Lucas at Bubong. Nagkarga ang mga ito ng mga puder at mga malalakas na mga sabulag. Matapos nilang magawa ang mga iyon, umikot ang mga ito doon sa mga batuhan at pagkatapos mabilis nang tumakbo papunta doon sa mga kakahuyan sa unahan, kung saan doon nanggagaling ang mga pagputok. Gamit ng mga ito ang mga malalakas na mga orasyon na sa bulag. Habang ang mga pulis, kanya-kanyang pwesto na ang mga ito at gamit ang mga sniper ng apat, sinipat-sipat na nila ang maaring pinagtataguan ng mga kalaban.
Ilang sandali lamang ang ilan sa mga matatandang aswang nakakaramdam ang mga ito ng kakaibang lakas na presensya na papalapit sa kanila. Nagtataka ang mga ito dahil wala naman silang nakikita sa kakahuyan. Wika ng isang matandang aswang. Humanda na kayo. Mukhang kumilos na ang mga pulis. Matyagan ninyo ang buong paligid. Ngunit kakatapos pa lamang nito sa mga sinasabi, gulat na gulat na lamang ang mga tulisan na nagtatago sa likod ng mga puno ng kahoy nang biglang mayroong tatlong mga nilalang ang sumulpot doon sa kanilang likuran. Hawak ngayon nitong si Cabo ang dalawang mga baril sa magkabilang kamay. Agad na pinaputukan ang ulo ng mga tulisan. Agad na napangasab na lamang ang bawat tamaan at babagsak sa lupa na wala ng buhay. Mabilis din ang kilos nitong si Bubong. Gamit ang mahaba nitong itak, agad na itinarak ito doon sa isang tulisan na nakaumang na sana ang dalang baril sa kanya. Tumagos pa nga ang itak nitong si Bobong sa katawan ng tulisan. At nang hugutin na niya ito, agad na bumulagta ito sa lupa at nawalan ng buhay. Nagpulasan na ang mga tulisan. Agad na naglundagan ang mga ito doon sa mga damuhan para makalayo doon sa mga umatake sa kanila. Sobrang kay bibilis na halos hindi na nila masundan ng kanilang mga mata ang mga kilos ng kanilang mga kalaban. Samantalang ang mga aswang agad na nagtatalunan na din ang mga ito doon sa itaas ng mga puno ng kahoy para atakihin nila ang tatlong mga kalaban. Ang iba naman sa kanila nagtakbuhan na din doon sa mga damuhan. Napakabilis din ng kilos ng mga aswang. Ngunit hindi iyon balakid para doon sa apat na mga pulis. Isa-isa nilang pinabagsak ang bawat makikitang mga aswang doon sa kakahuyan at pati na rin mga tulisan. Ang dalawa pa nga sa mga ito, tuluyan ng umakyat doon sa itaas ng puno ng kahoy para malayang mabaril ang kanilang mga kalaban. Sa mga ulo ang kadalasan na tama doon sa mga aswang at tulisan, kaya agaran na mamamatay ang mga ito pagbagsak sa lupa. Samantalang sina Lucas, Bubong at Cabo, patuloy na nananalasa ang mga ito doon sa mga kakahuyan. Walang patawad ang mga ito na inaatake ng mga pagbaril at pagtaga ang mga bawat maabot na mga tulisan at pati na rin mga aswang. Ang tatlo sa mga matatandang aswang agad na gumawa ang mga ito ng mga usal para pahinain sana ang lakas ng kanilang mga kalaban.
Ngunit biglang sumulpot sa kanilang likuran itong si Cabo. Wika ng batang si Gabriel. Huwag niyo nang ituloy ang mga binabalak ninyong orasyon dahil wala ding kwenta ang mga iyan. Dumapa sa lupa itong si Cabo, sabay ng pagsambit ng mga banyagang salita at paghampas na din ng tatlong ulit sa lupa. Ang mga aswang, mabilis na naglundagan ang mga ito para atakihin na sana itong si Cabo. Ngunit sa hindi nila malaman na kadahilanan, biglang uminog ang paligid, kaya nagsibagsakan ang tatlong mga aswang sa lupa at iyon na ang sinamantala nitong si Cabo. Gamit ngayon ng bata ang dalawang mga punyal, agad niyang inabot ng mga pagsaksak ang mga ito. Alam ng bata na hindi uubra ang kanyang baril sa mga matatandang aswang, kaya ginamit na niya ang dalawang mga punyal na gawa sa buto ng hayop na asupra. Napakabilis ng ginawa nitong si Cabo na hindi na nagawa pa ng isang matandang aswang na maiwasan ang mga pag-atake nito. Naitarak ni Cabo ang kanyang mga punyal sa dibdib ng matandang aswang, sabay din ng mga pagbabanggit pa rin ng mga banyagang salita. Agad na tumirik ang mata ng matandang aswang. Namumuti na ito at nagsimulang umuusok na ang katawan ng matanda. Gulat na gulat ang dalawang natitirang matatandang aswang nang makita nila ang nangyayari sa kanilang kasama. Sa isip ng mga ito, nakakatakot ang armas na gamit ng batang pulis. Samantalang doon sa unahan, habang papunta na ang grupo nila ni Butchok kasama ang panig ni Commander Anino doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan, nakakarinig ang mga ito ng mga putukan. Kaya huminto muna ang mga ito doon sa kakahuyan at nagmanman muna sa buong paligid. Nakikiramdam muna ang mga ito kung saan nanggagaling ang mga putukan na iyon at kung sino ang mga gumagawa ng mga pagputok.